Hi guys! So pinahiram ako ni Mamang ng <laughs> camera. <laughs>
Pag yan talaga sinasabi ko sa'yo.
Ano ba? Hindi, promise.
Ano gagawin mo kapag nasira?
Ay, hindi ko alam kung anong gagawin ko talaga. Hindi ko matatansya yung babaeng yan.
Hindi ko nasisirain, promise. So ito na po yung...
Wild wild ka doon kasi concert?
Hindi! Demure lang.
Concert!
Demure lang ako. Dem demure lang ako, promise.
Nakalimutan ko may hawak ko palang camera.
Demure lang ako, promise. <laughs> Ayan, so ito na si...
Good luck sa endgame.
Ayan, ito na si Kat, yung gusto nyo. Papakita ko mukha niya para marami akong views at para ako, para magkapera ako.
Ay, iba-vlog mo ba yun?
Charot. Nandito na ba sila?
Ano, paano, paano?
Sa shinee. Ayoko nga, bakit? Di ako tanga. So, pupunta akong, ano, pupunta akong M O A para mag, makipag-concert. Ma'am Shi, thank you sa camera, ha.
Pag yan talaga.
Hindi, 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 hindi ko talaga siya gagasgasan, promise. Hindi, hindi, walang mangyayaring masama. God is good all the time. Manahimik ka! Mabait talaga ako, ah. Na, na ano lang talaga, na, na-trigger ako kay Celine, eh.
Paano yun? Manahimik ka!
Hello, yan na naman si Kato. Si Kathleen. Alam niyo si Kathleen, pag pumunta kayo sa bahay nila, five hundred pesos yung ano, tissue nila. Ayan, makakalibreng sakay na naman ako. Alam, mahaba na daw pila. Uy, wag na kayo pumunta sa concert. Walang kwenta naman yun eh.
Baka mapanood nila yan.
<laughs>
Sasayang ko ng memory.
Oo nga, sige, bye-bye. Charot. So, pupunta ako S M O ah. Bye-bye. Ayan, so ito po yung aking O O T D. Um, hindi ako masyadong nag... Ano, tapos ang dami ko pang dala. Mukha akong, ano, taga supermarket. Wait lang. Ayan. So, natatakot talaga ako kasi lahat sila feeling nila may masamang mangyayari. Pero, God's will, walang mangyayari. Mamang yung camera mo, safe sa akin. Love you. So, kikwento ko sa inyo yung jeje time ko with shinee. Sobrang jeje ko, pero sobrang love. Sila ata yung D B S K yung pinaka first love ko, pero sila yung sobrang na-addict din ako. Kasi nag-start yun kasi may nakita akong clip ni Taemin, Taemin sa One Fine, One Fine Day ba yun? Or yung, basta yung parang sitcom niya. Tapos na-inlove ako. Tapos, ang pogi ni Minho. As in, meron pa talaga ako, hanapin ko yun, yung inedit ko sa Pizza na I love Choi Minho. Tapos, alam niyo yung may pictures ako na nagpiprint ako nun sa Google na, ay, hello po. Oh my God, may pumasok. Hi po, pasensya na po na istorbo ko po kayo. Nagbo-vlog pa po. Ay, may pumasok ulit. So, lalabas na ako kasi yung friend ko nasa labas na. And, ayan.
Wala akong masyadong makeup. Ay, wow! Wow! Akala mo naman nagme-makeup. Pero, ayan, nag, <laughs> in-effortan ko sa lips ko ngayon para kung sakaling halikan nila ako. Shucks, ang daming tao sa S D A. Ewan ko kung parang campus tour to or what. Saan yung friend ko? Ayan, ang daming tao. At uh, hinahanap ko yung friend kong maglilibreng sakay sa akin. Ti, ang dami ko talagang libreng nakukuha ngayon. Alam nyo, yung tenga ko, nagre-ring yan pag may libre, may ano. Ewan ko, tita ako eh, masaya magli- manlibre. I, I mean, masaya ang libre. Hi, madam! Thank you po sa libreng sakay!
Wow, yan ba yung bago mong bili?
Hindi, kay ano to, kay, kay Alan to. So, siya yung maglilibreng sakay sa akin. Siya yung sobrang B F F since high school.
Hi po! Ako po yung driver niya.
Sobrang mahal ko to.
Char! Wait lang, saan tayo nakapark?
<laughs> hindi, hindi mo alam kung saan tayo nakapark.
Baba ko ta.
Saan ba?
Hindi ko, hindi ko maalala.
Oh, may kotse. <laughs> Bakit nag-park ka lang kung saan saan?
Nung nakita ko na, wala na akong sarili ko eh.
Ang ganda mo.
Uy, huwag kang ganyan.
Bye! Thank you! Wait lang. Lang. Andito na daw yung friend ko sa Bonchon. Saan yung phone ko? Naka-white daw siya.
Ay, hayop ka!
Ay! Hello! Ito yung friend ko. Hi!
Anyong!
<laughs> Bakla! Bakla!
Bakla! Bakla!
Oy, hello, kamusta?
Ay, ito yung friend ko, si Carl.
Hi! Ito yung hi ka! Ay!
Margo.
Margot.
Tara!
Ayan, hi Carl and <laughs>
Bali, hawak ko ang buong buhay ni Camille.
Mo yan, tang.
Anyong! Hello, Camille's fans! <laughs>
Wow! Hi! So,
Bakit may pa-vlog?
so thank you.
Ano ba? Hindi nag-focus.
Uy, gago.
Wait, hindi nag-focus.
Tignan mo, oh yan, ayan oh.
Ang ganda ko! Ano ba yan? Kahit focus or not?
Wow, nakakairita. Yan.
Ayan, hello guys. So, today I will take over Camille's vlog.
Ayan.
At tinan nyo guys!
Ang dami kong dala. Teka lang.
Para saan to? Sa kanila?
Regalo sa akin ni Dasilio.
Akala ko regalo sa
Gago. Kala mo may regalo ko sa kanila?
Okay, so ako maghahawak ng vlog niya for today.
Yan. So, ito yung ticket ko.
Huwag yan lumipad!
Ano ba? Uy, tang ina mo.
So, ito guys, um, baboy po si Camille.
Thank you.
<laughs> Um, nung high school po kami, hawak ko po ang buhay niya.
<laughs> Gago, mahal na mahal ko yan. Oo, sobra.
Sabi ko po pag kailangan ko ng, pus ng puso, sa kanya ko kukunin.
Oh. <laughs> Ayan na, tignan nyo. Kaya kung kailangan nyo ng maganda sa ano nyo. <laughs> Ako yon. <laughs> Huwag kang feeler. Feeler po.
What? Sino nagsabi mo feeler ako?
Pa- paano ko to ilalagay sa ano? Ang dami kong dala.
Bakit kasi di mo pin- dapat kasi pinaiwan mo na muna kay Dasilio yan. Ayun na po guys, on our way to M O A Arena.
Ah!
Actually po, muntik ako na pong i-bullshit si Camille.
<laughs> Oo nga, naiiyak na ako kanina.
Totoo lang.
Wait lang, bakit may pa-ganyan ka?
Bengi naman!
Ikaw ba pasukin ba yan?
<laughs>
Yun nga eh, nakaka...
Nakaseal naman.
Kakainin ko na lang lahat.
Wait, question. K-pop question. Bakit maraming may cake?
May?
Ano?
Ang daming may cake.
Bakit maraming may cake?
Ang daming may cake.
Hindi ko alam.
Sobrang daming may cake.
<laughs>
At pare-parehas na cake, ah.
Ano reference? Ano reference?
Pare-pare.
Merong may birthday na member.
Bakit sila may cake? Ano ba yan? Hihipanin ba yun isa-isa? Pero anyways, gusto nila yun eh.
Ang tagal ko nang deactive sa fandoms na yon. So, I don't know, E X O kasi priority.
Oo, ako din eh. So, ay ako din.
So, ay! Nag-exordium.
Sino ka ba?
Bakit
Ako siya.
Ay na, nag-exordium ka?
Oh, hindi.
Wala siyang pera.
Pero yung last, gag, grabe ka naman, wag ka naman mang real talk.
Pulubi kasi siya.
Di naman reko to eh.
Okay, so ito na po kami. Fan na fan po ako ng K-pop.
Ayan.
I love shinee!
<laughs> So, bali nagsisigawan po sila. Hindi ko po alam kung anong meron. Ayan. So, papasok na kami. Ito yung ticket ko. At okay na kahit ano. Ang haba nung pila, tapos yung pantalon ko matatanggal na. At galing pa akong akads, mukha akong, mukha akong ano, maglalayas ng bahay, pero okay lang.
Wala pa po siyang hawak.
Ayan, may basura pa. <laughs> So, naglalakad na kami. Ayan, kunyari pa ano.
Yan. Alam niyo kung kailan ako makakakita ng pogi, tsaka naman ako nagmumukhang dukha. I mean, dukha talaga ako. Ayan. So, ikaw, hi! Anong name mo nga ulit?
Margot.
Wow, Margot. Ang social naman.
Ito, baboy.
Gago. <laughs> Tapos ito si Carl.
Alam ba, natatakot siya kasi baka daw iba yung itsura mo. Sabi ko, ha? Bakit kaya yun?
Binati mo ako ng birthday ko sa ano.
Siya yung kay Carl.
Ay! Hi, Carl! Happy birthday ulit! Charot! So, papasok na kami. Shit, sana malahian na nila ako paglabas ko dito. Managpapaalam na ako, ah. May basurahan pa ako.
Basura ka naman kasi talaga.
Oh, basura. La, di ba lagi ako may dalang basura? Dati ma- laging may dala, may basura sa bulsa ko eh.
Mag-English tayo. Our parents gave it.
Okay. Our parents gave it to us, so <laughs> you know, I, I wanna buy S M M O A tomorrow because I, I don't know, I don't know what to do with my allowance.
Yes, we are very spoiled. But I just bought like Mega Mall yesterday.
Oh my God. That's, that's so amazing. Let's have lunch later. Ay, later, later. <laughs> Halatang hindi kaya. Hindi ko kaya, sorry. I'm from Uzbekistan. You?
From Las Vegas.
<laughs> So, bale, pawis na pawis na po ako. Pero si Minho, grabe sobrang jeje ko kay Minho dati. Alam mo yung nag-edit pa, Isa, nakita mo ba yon? Yung I love Choi Minho?
Bukas yung zipper ko. As in like, oh.
<laughs> Shit, bukas yung zipper niya. Baka mamaya wala na akong panty paglabas. <laughs> So, how excited are you?
I'm very, very excited.
Do you feel any pressure right now?
No, because I'm very confident.
<laughs> Minho! Mama, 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 mama!
Oh, Zelo. Excited na ako kay Zelo.
Diba? As in, sobrang crush ko si Yo, si Yonggo. Yan yung may-ari ng Wanda K.
Thank you, sir. Bye-bye, sir.
Yun ata yung may-ari ng Wanda K.
Gusto ko yung may payong siya.
Oo. <laughs> Shade pa naman.
Yung ticket.
So, iniwan na po yung package namin. Naiyak ako! Naiyak ako! Ah!
Kuya, with the back, um,
Doon na lang. Ano yung piso? Black black.
saan kami papasok, kuya?
Ayan.
Ah, dito.
Kuya, ayan po. Naiyak na ako. <laughs> Kuya, sorry ah. Me- medyo na-excite lang.
Sa yung ano ko?
<laughs> Guys, so nandito na po kami sa mall.
Nakita ko yung ex ko.
<laughs> Napaka-nice ng concert na.
K-pop! Nice V I P.
V I P two daw. Wait lang! Naiyak ako! Naiyak ako! Ah! Wala, V I P two kami. Shinee na ba? Ano yun? Wait lang na yung puso ko!
Wala pa, moms.
Wala pa pala, mom.
Sorry, mom. Me- medyo na-excite lang ako. Uy, may mga upa sa likod. <laughs> Teka, may upa sa likod.
Wala, wala kami. Ano rin kami kung sino na ah, para makasigaw naman kami.
Ay, may, may, wait. Ay, one line lang ba? Sorry, dalawang tao ako eh. Oh my God! Ah, si Minho! Ah! Ah! So, bali, ang lapit namin, guys. Saan yung ano? Hi, P D Nim! Saan tayo? Wait lang! <laughs> Hindi ko kaya! Ah! Oh my God, ang lapit natin sa stage! Teka lang, nape-pressure ako! O A eh. <laughs> Ang saya.
Stay, stay, stay. Ito, ito.
Ayan. Yan. Yan yung stage, guys. Ayan yung stage.
Go, Shiny!
Go, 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 ano, go, Shinee?
What the fuck? Ano sino nagsabi nun?
<laughs> Ayun, ang lapit namin. Isang kapana lang kay Opa.
May Girls' Generation ba dito?
Wala.
I-save mo yung battery mo mamaya para may fancam tayo.
Oo nga. We love you, K-pop Blue. <laughs> Ayan, yung heart ko. Oh. Ganda, di ba? Grabe, self-esteem ko. Paano na? Ang ganda nila. Anong group to?
A O A.
A O A. Ang ganda niya. Ang hot. Sino yung mga members nila? Naalala ko lang si Yongguk, si Zelo, si Himchan.
Yongguk, Day Off, Zelo, Youngjae, Yan Jong-up, Youngjae, Daehyun, Yongguk,
Si oh, si Youngjae, tas ayun, ang pogi ni, ano, ang pogi nila.
Himchan.
Hindi ko ma-imagine sarili ko pag nakita ko sila live, lalo na si Minho. Minho! Ah! Oh my God, ang pogi.
Skydive! Skydive pala!
Ay, yun, yun, yun yung pag dinownload ko yung mga videos nila, tapos hindi ko rin napanood.
Pinakinggan ko kanina.
Naalala ko yung nag-EXO ako, doon ako nakaupo. Ay, sorry, be. Doon, oh, doon ako nakaupo. <laughs> Oh my God! Uy, wag niyo kami bitinin! Buwisit naman ah! Oh my God!
Woo! Choi Minho! Oh my God! Oh my God! What is it? Korean! Nakakatakot naman kayo.
Seryoso!
Buti pa dito English, alam mo na yung Tagalog yung
Historical drama pala! Ah, <laughs> the Moonlight ata to!
Ayan, so nagsho-show na yung parang history ng North and South, diba?
Ay, Scarlet Heart!
North and South Korea kasi.
Oh my God! I love Scarlet Heart!
Ay, gagawin.
Oh my God, ang cute!
S M M O A Arena, make some...
Saan yung host? Hindi ko siya makita! Hello! Sino ka?
Wow, look at you guys. Hi, my name is Sam O, your host.
Walang hangin.
Greetings, Manila.
Hi! Ako din.
How's everybody feeling tonight? Are you feeling good?
I don't feel any pressure right now. Thank you for asking.
We just want to say really is what we're all looking for.
So, bali, ang pogi po ng cameraman.
And each one of you and your energy tonight is
<laughs> Ayan po. <laughs>
Kuya, Kuya, the star is right here.
going to help that dream come true.
Ikaw na lang iuwi ko.
So thank you very much for coming.
Kuya, sarang he! Kuya, ang pogi mo po.
And we're going to get to some great acts. Thank you very much.
Kuya, salamat sa atensyon.
We love you.
<laughs> We love you, Kuya! <laughs>
It's Korean unification.
Sarang he! <laughs> Sarang he! Sarang he! <laughs> Di ba siya may, siya ba yung may-ari ng ano? Kaya nga, eh, sarang he! Pwede pera! Ay, oh, we love you, Cesar Montano! Nasaan si Jason? Si Loyzaga. <laughs> Ay, we! Cesar Montano! Ayan po si Cesar Montano. <laughs> Pati trigger. Cesar Montano, we love you! Diego!
I wanna make you feel better. Do you like that sound?
Ang cute! Wow, wowie!
Bes, braso ko pa lang yan.
Doko, pasabi kay Gongyo, I love you!
Can you feel the vibe? Give me the beat. Ja! The vibe. Can you feel, can you feel the vibe? Give me the beat. Ja!
세계가 하나 되는 꿈 그리고 평화 메시지를 만나봤는데요.
네, 필리핀은 코리아와 아주 특별한 인연이 많죠. 한국 전쟁 당시에 유엔군에 참전하기도 했고요. 아시아 나라 중에 우리나라를 가장 먼저 챙겨 준 나라이기도 합니다. 그래서 global peace.
So, kakatapos ko lang sa concert at sobrang pagod ako. May eight A M class pa ako bukas. So, magbubook na lang muna ako. Tapos, ayan, para kunyari healthy living. Tapos, sabay naman ng ganito. Diyos ko, sobrang pogi nila. As in, walang ba, wala silang pores, nakakairita, nakakahiya kasi may ka-table ako dito. Pero, <laughs> mukha akong tanga, mukha akong narcissistic. So, anyways, magbubook na ako. So, low bat talaga lahat ng gamit ko. Pati, pati yung, ano, <clears throat> pati yung camera ni mama. <laughs> Pero good news, walang nangyaring masama dito. So, hindi natuloy yung hula nila sa akin. So, ayan, mag-book na ako. Bye!